Oh idol, for today's video, so ang gagawin natin, so magluto na naman tayo ng pang-ulam natin ngayong umaga. So ito, naisip ko na magluto tayo nitong pusit na yung malalaki na gagawin natin adobo. So hindi ko na lang pinakita sa inyo paghiwa para hindi maano ang paghihiwa nito. So pakita ko po sa inyo. So tapos na po ito mga idol. So, lulutuin na lang natin. So nagpainit lang ako ng kawali. So ito na po mga idol, pakita ko po sa inyo. Ayan. May sitaw na tayo, yung adobo natin na ano, ito, adobong pusit na with sitaw. So maglagay na tayo ng medyo mainit yung kawali mga idol. So medyo maglagay tayo ng mantika. Ayan. Ito. Lagay natin mga idol. Ayan. So medyo mainit na yung kawali natin. Ayan, maglagay tayo ng mantika. Ayan. Okay. So siyempre mga idol, magkuha muna tayo ng ano natin, panandok natin. So ito na po mga idol, may ano na tayo, may pang rekado natin. Ito na po, naka-slice na po yan mga idol. Naka-ready na po yun. Hindi ko na pakita sa inyo na inihiwa ko yan. So para bago ko pakita sa inyo yung lulutuin na lang natin mga idol. So ito, medyo mainit na yung kawali natin. So unahin natin, mag-isa muna tayo ng bawang sibuyas mga idol. Lagay na rin natin ito sibuyas natin. Siyempre mga idol, itong kamatis. Lagay natin. So, ilagay na rin natin ito lahat. Malasa na yung ano natin. Lalabas na yung aroma natin mga idol. Okay, palagay tayo ng paminta natin na powder. Natin. So ito mga idol. Lagay na natin itong pusit natin.
So siyempre mga idol, maglagay tayo ng suka para mawala yung langsa ng pusit. Dami-damihan natin konti. Yan. Okay. Siyempre, haluin natin mga idol. Dito mga idol, maglagay tayo ng toyo para kasi wala na kasing ata yan. <laughs> Ano na mga idol, lilinisan ko na maigi. So maglagay na lang tayo ng toyo. Ayan. Lagyan na natin. Haluin natin. Haluin muna natin ng sakto mga idol. Diba? Siyempre mga idol, maglagay tayo ng siling green. Sinamahan na rin natin itong siling pula para maanghang, para spicy. Lagay tayo ng konting asin. So hindi lang sarap ito mga idol. Haluin natin mga idol. Wow. Sarap nito mga idol. Ating niluto ng adobong pusit na may sitaw. Napakasarap nito. Yummy, yummy mga idol. Sarap. So ito patuyuin man natin yung sabaw niyan mga idol. So medyo dumami yung sabaw. Ang gagawin natin dyan, takpan muna natin para matuyo yung sabaw niya mga idol. Patuyuin muna natin konti. Sumigaw pa yung ano natin. Tama-tama mawala yung sabaw niya mga idol. Luto na rin yung sitaw na yan. Wow, sarap mga idol. Takpan muna natin bago natin balikan mga idol.
Balik na ko.
So mga idol, after 5 minutes, balikan natin yan. So medyo palambutin muna natin yung ating sitaw. Balikan natin 5 minutes para lumambot na yung sitaw natin at saka unti-unting lumambot din yung ating pusit. Takpan muna natin mga idol. Balikan natin ha, after 5 minutes. So ayan na mga idol, unti-unting kumulo na. So pinalambot na nga natin yung ating sitaw. Yung tawag nito ay adobong pusit na with sitaw mga idol. So takpan nga natin para mabilis maluto.
So ito mga idol, bisitahin natin yung ating adobo. So medyo marami pa nga sabaw, haluin muna natin mga idol para magpantay ang luto nito. Yan o, napakayami mga idol. Yan. Patuyuin muna natin yung sabaw konti mga idol para adobo, adobo talaga ito mga idol. Yan. Yan o, napakasarap nito mga idol, luto natin. Yung adobo. First time pa lang natin niluto ito mga idol, yung adobo natin na pusit na may sitaw. So medyo masarap ito mga idol. Napakasarap nito. Yan. Patuloy na muna natin sabaw. So medyo dumami ang sabaw mga idol. So masarap nito yung medyo konti na lang sabaw mga idol bago natin hakunin ito mga idol. Okay. Ayan, nahalo na natin mga idol. So takpan ulit natin mga idol. After 5 minutes ulit, balikan natin. So lumambot na yung sitaw na yan mga idol. Pwede na natin patayin yung iaapoy na yan. Balikan na lang natin ulit. So patayin na natin yung apoy niyan pag lumambot na yung sitaw. After 5 minutes ulit mga idol, babalik tayo. So mga idol, patayin na natin. Wow, yummy. Sarap. Yun. Talaga yung adobo ah. Medyo marami pa yung sabaw mga idol. Bawas-bawasan muna natin ang sabaw mga idol. So medyo dumami pa yung sabaw natin. Saka medyo matigas pa yung ano natin. So ito na mga idol, tingnan natin. So baka ma-over na yung ano natin. So medyo marami talaga sabaw pala mga idol. So nagsasabaw talaga to. So ito, patayin na natin ito mga idol. Para yummy na to. So marami pa rin sabaw mga idol. Kailangan kuntiin pa ito. Ayan. Takpan muna natin ulit. Pauntiin muna natin sabaw mga idol. So medyo marami pa yung sabaw. So mga idol, pasensya na po kayo. So medyo maingay nga ang ano natin. Sa, siyempre magpapasko kayo mga idol. Maraming nangangaruling. So hindi natin maliayan yung ano ngayon, yung mga boses ng karuling ngayon. So pasensya na po tayo, maingay, no? So ito na mga idol, medyo luto na to. So ito nga, medyo patayin na natin ang apoy niyan mga idol. So ito, luto na yan mga idol. Kahit marami po, konti na lang yung sabaw niya mga idol. So kailangan natin patayin na to. So medyo over na yung ano natin, medyo lutong-luto na yung sitaw natin. So ito nga, ayos na to mga idol. Ito, napakayami ng luto natin mga idol. For today's video natin, araw ng Miyerkules mga idol. Ito yung niluto natin. Ito yung naisip natin pagluto na mag-adobo tayo nitong pusit na with sitaw mga idol. So ito na mga idol, finished product natin. So naluto na nga. Tapos na po tayo. So, pinatay na nga natin yung ilaw. So ano pang gagawin mga idol? So kakain na po tayo. Ay, wala lang ang apoy na mga idol. Pinatay na natin. Ayan, so luto na nga to. So hanggang dito lang ang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless sa lahat po ng nanonood. Ito po yung ating luto mga idol na Adobong pusit na white sitaw, no? May sitaw, di ba? So first time natin niluto itong mga idol, itong adobong pusit na nilagyan natin ng sitaw. Siguro mga idol, napakasarap nito. So tara na po mga idol, hanggang dito lang video natin. Maraming salamat sa lahat po na nanonood sa aking video. God bless po sa inyong lahat yan. Mag-ingat po kayo palagi. Bye bye na po sa inyo.